Hola chica! Buenos dias amigos and amigas! Welcome back dito sa aking channel! And yes, tama nga po ang inyong nakikita base sa inyong mga mata, eme. Nandito nga tayo ngayon sa Plaza de Bansud dahil nag-crave ako sa panibagong lasa. Emerald, lasa ng magagandang view. Kaya niyaya ko nga yung aking dalawang brother na si Brother Junjun at Brother Oscar. O, pamilyar ba kayo sa pangalang Oscar? Oscar! At kasama nga ang asawa ni Brother Junjun na si Ate Andrea. Dahil akmang-akma at linggo at maganda ang panahon ay agad na nga kami nagpunta dito sa Bansud dahil nachismis nga din ito ng aming pinsan na si Ate Rebecca na aming pinsan sa Bangkuro. At ang sabi nga ay talagang napakasaya at napakaganda ng pailaw sa Bansud or sa plaza sa Bansud, kaya dali-dali nga kaming lumipad at agad ay pumunta dito. Hindi nyo ba alam na sa paglipad namin ay muntik pa kaming sumabit? Eme, muntik na nga kaming sumabit sa kable ng wire at muntik nang mangisay si Watakals nyo. Mabuti na nga lamang at napakaganda ng brand ng langis na aking naipahid ang galing pa yun sa Capiz. In-order ko pa nga yun sa isang online shop. Oy, eme lang, huwag kayong maniwala. Ang sinasabi ko nga dito ay nakadaan or nadaanan namin ang checkpoint sa bandang Pinamalayan at ang aking kapatid nga na isa na si Brother Oscar ay student permit pa lamang ang kanyang dala.
Oh,
Mabuti na nga lamang at mabait ang mga pulis na nasa checkpoint at kami ay pinalagpas nung sinabi nga namin kami ay papunta doon sa Plaza de Bansud. Alangan naman silang hindi pumayag dahil maganda nga yun at lalo mag-i-improve pa ang tourism or English yun, ang turismo doon sa bayan ng Bansud. Dahil alam niyo naman na sikat na vlogger itong magva-vlog doon. Hoy, hindi ka ganon, huwag kang ambisyosa. Siyempre, sino pa bang magbubuhat ng sarili kong bangko kung di ako dahil wala namang ibang magbubuhat. At talaga namang sulit ang aming pagpunta doon simula Naujan hanggang Bansud ay talaga namang limang bayan pa ata ang aming nilakbay bago namin marating ang Plaza de Bansud. Ay talaga namang napakapagod at napakahirap ng biyahe pero talaga namang napakasarap dahil malamig ang simoy ng hangin. Nga lamang ay ngalay na ang iyong puwit sa kaupo sa motor bago marating ay halos 3 oras ata ang aming takbo para marating ang Plaza de Bansud. Tapos ganito pa kaganda ang iyong madadatnan dini sa Bansud ay ano ka na Bansud, talagang nakaka-inlove ka na. Speaking of love ay kaya nga ako pumunta dini sa Bansud ay dahil ako'y naghahanap ng aking magkaka-love team dahil alam niyo naman na December at magpapasko na ay malamig na ang panahon. Talaga namang napakarami ng mga taong nagpuntahan din sa Bansud at sinaksihan nga ang naggagandahang pailaw din. Bawat barangay nga din sa Bansud ay merong mga entry ng mga nagagandahang parol kaya tingnan nyo naman at talaga namang maaaliw kayo sa Kakakyutan at kagandahan ko. Eme, kagandahan ng mga pailaw dito. At sa sobrang busy nga ng mata ng mga kalalakihan din ay hindi na mapansin ang aking kagandahan. Ngaling-ngaling ang patayin ang mga pailaw dini para ang aking beauty naman ang mapansin ng mga kalalakihan dini para ako'y magkaroon na ng boyfriend or club team sa Pasko. La, ay asa ka pa talaga bakla. Talaga namang aliw na aliw ang mga bata at matatanda dahil nakakasakay sila dini dahil meron nga dini umiikot-ikot na tren sa buong plaza ng Bansud. At hindi nga lamang mga pailaw at tren ang mag-i-enjoy or mai-enjoy ka dahil meron din ditong boat riding. Oh, English na naman yon! Talaga namang sulit na sulit ang pagpunta namin dito sa Plaza de Bansud dahil ang bawat pag-stay namin, ang bawat minuto, bawat oras na pag-stay namin dito ay talaga namang sulit na sulit dahil sobra kaming nag-enjoy sa panonood ng mga nagagandahang pailaw, sa mga loving na tao, sa mga nagde-date dito. Ay, inggit ka na naman! Talaga namang sinulit ko ang pagpunta namin dito sa Plaza de Bansud at talaga namang inikot ko ang buong plaza at pinuntahan ko ang mga nagagandahang mga Christmas decorations at mga pailaw dito. Ay, syempre naman sa sobrang layo ng Bansud at talaga namang susulit-sulitin ko talaga ang pagpunta din at dahil ari minsan lamang sa isang taon mangyari. Humiwalay nga ako sa aking mga kapatid dahil nga ako ay naghahanap nga ng aking ka-love team. Alangan naman ako'y magpasunod-sunod sa kanila, eh di paano ako makakahanap ng love team? Malay mo naman at may bumangga sa aking isang matipunong lalaki na talagang nang humahalimuyak yung kanyang pabango at na, alam niyo ba yun, yung parang sa teleserye na hindi sinasadya na magkakabanggaan kayo tapos may mahuhulog or mahuhulog yung cellphone ko tapos sabay naming aabutin. Ah, oh my God! Kinikilig ako ah! May bakla, baka kung saan ka dalhin ang inyong imagination. Talaga namang ganito yata ang pakiramdam kapag malamig ang inyong Pasko. Puro ka na lamang imagination. Sabi ko nga sa sarili ko kapag ako ay talagang nasahod na sa aking pagba-vlog tapos meron na akong maayos na buhay, meron na akong four wheels na aking masasakyan, ay talaga namang ipapasyal ko ang aking buong pamilya dito sa Plaza de Bansud sa mga susunod pang Pasko at sa mga susunod at susunod sa susunod pang maraming maraming Pasko para naman ma-relax din sila at mawala naman yung kanilang mga isipin sa buhay. Siyempre, gano'n naman talaga, dapat mong i-relax din ang iyong sarili para naman bigyan mo din ng relaxation yung iyong sarili para naman hindi puro stress na lamang yung namumutawi sa iyong buong katauhan. Pag nating isipin na Or wag tayo magpapatalo sa problema, hayaan nating problema ang matalo ng ating magandang emosyon. Dapat ganon, dapat think positive, hindi dapat tayo nagpapadala sa mga problema dahil ang problema ay laging nandiyan lang yan. At ang problema ay sinusolusyonan, hindi iniisip. Mababaliw ka lamang sa kaisip. Base sa inyong napapanood ngayon at dito nga sa gitna ng Plaza de Bansud ay merong live band at talaga namang nag-e-enjoy ang mga tao sa magandang music na kinakanta ng mga singers dito. Tingnan nyo naman at talagang ang ngiti ng mga tao ay talagang nagkakaumapaw sa kanilang mga labi. Nag-enjoy din talaga sila sa mga musics, sa mga sumasayaw dito na nakikipag-participate sa gitna. Talaga namang mag-i-enjoy at mag-i-enjoy ka. Kung kaya ako sa iyo, gayanin mo sila, mag-enjoy kayo. Kaya nga kayo pumunta sa Plaza de Bansud ay para mag-enjoy, hindi para may stress. Kaya go, go, go! Sino namang hindi mag-i-enjoy din eh, ay talaga namang napakaganda at mga rock musics ang mga kinakanta ng ating mga singers dito. Talaga namang ganadong-ganado din, pati ang ating singers ay talaga namang nakikipagrakrakan, nakikipagsayawan sa mga nag-e-enjoy dito sa gitna. Kung kaya naman ang mga tao ay nag-e-enjoy din sa panunood dahil na-entertain sila sa bawat kanta at bawat sayaw ng mga nakikipag-participate dito sa Plaza de Bansud. Kaya come and go sa Plaza de Bansud para maalis ang inyong stress dahil ito ay stress reliever.
A few moments later.
At dahil nagrereklamo na ang mga alaga kong bulati sa aming mga tiyan, ay talaga naman kami ay pumunta at naghanap ng aming makakainan at ito nga ang aming nakitang makakainan. Nadatnan na nga namin din kumakain ang aming mga kabarangay talaga. Melgar A, shout out sa inyo. Kaya kami ay nag-order na din ng aming pagkain at hindi naman na nagtagal at binigay na din ang aming mga order. Kaya kami ay kakain muna. Diyan muna kayo. Mag-relax muna kayo diyan. Bye-bye. Salamat sa inyong panonood. I love you all.